Kala niya ano daw ng nayang ano ho? Bilbil.
Ha?
Kala niya ano daw ng nayang ano ho? Bilbil.
Ha? Magandang umaga! Magandang umaga mga kapobs. Uh, papunta kami ngayon. Umaga pa lang ba? Maghahapon na pala. Magandang tanghali uh, mga kapobs at uh, alas dose ng uh, tanghali. Uh, papunta kami ngayon kay Kuya Jackie Chan dito sa Navitas, uh, Malinao. Uh, magdadala kami mga kapobs ng bigas at uh, meron sila dito dahil uh, merong pinadalang package si Ate Jean Alejandro, no? At uh, meron sila na para sa kanila, para kila Kuya Jackie Chan. Kamustahin natin dahil medyo matagal-tagal na mga kapobs na hindi tayo nakapunta dito. Kamustahin natin kung ano na yung sitwasyon nila. Meron na bang update? Meron ng pagbabago sa kanilang buhay dahil last time na pumunta tayo dito, uh, pumunta kami dito ay na ano yung ano nila, baka na binigay galing sa channel namin. Yan, dalawa lang muna kami ni Kapobs Neil. Yan yung bigas na dala para sa kanila. Medyo mainit na. Hinihingal na. <laughs> Yan, kita-kits na lang tayo mga Kapobs doon sa ano, bahay nila Kuya Jackie Chan. Dadaan pa kami ng palayan. Jackie Chan! Jackie Chan! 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 Yan yung bahay nila ano, Kuya Jackie Chan. Medyo ano ah, lumaki. Tingnan natin. Parang may ano na, may kusina na doon oh, banda. Dito tayo ano, dadaan.
Saan tayo dadaan?
Dito tayo dadaan para Laktod. Kuya, kamusta?
Mayad na na.
Kayo, kamusta? Ha?
Ang kusina nga ray, mahuman yun.
Yeah, ay. Oh, mainit.
Ano?
<laughs> Alas dose.
Araw araw do amon manok katong din taon nyo eh.
Oh.
Tukayon ta sanda para makita nila.
Dami ng manok ah. Yan oh. Daming manok ah. Ito.
Ato pa sa
Yan o. Daming manok. Daming manok ni Kuya Jackie Chan.
Duwaron tandagon.
Wow.
Ato pa sa may saging.
Manok rin to?
Oh.
<laughs> Ah, ang dami na ng alaga mo.
Oh.
Ah, saan si misis mo ngayon?
Sa sugod.
Ah, sa loob ng ano. Ah.
Ma, gwa na iya.
Oh, dito lang tayo sa labas kasi nahihirap yung ano ngayon.
Ne.
Ah, hindi rin kayo nakakapaglabas.
Ne. Yan ay.
Nag, bata, may ginagawa. Nag-ano si ate?
Nagimos nagimos mato nakikita nanda base man ako niya si magsunod si Sir Archie.
<laughs> Oo.
Eh tanawan ninyo ra ito kusina to para eh.
Ah, may ano na, kusina na kayo.
Oo, na.
Ah, sige, tingnan natin. Hmm, dami ng manok talaga oh.
Ato pa ako saging.
Kahit saan eh.
Sa saging. Pila hunda sanda ka eighty bilog hunda.
Ah, yung manok mo?
Hmm, tanan.
Di ba ilan lang yung dati to?
Sampo.
Mga sampu. Ang bilis mag ano, ah, bilis dumami.
Hmm, para zero.
Ah, yan. Meron na kayong kusina dito.
Hmm. Para C R na naman.
Ah, ah ito na yung C R nyo.
Hmm. Ay, mahigit man twelve thousand na gastos ko nito.
Ah, at least ah, meron na kayong ano.
Wane, ma pawod yagi. one five akong binayaran.
Ha?
Sana.
Oh, ganda.
Sa putong.
Ganda ng ganda na ng bahay.
Ako patawo.
Ha? Ganda na ng bahay.
Aglagpukan.
Ah.
Ay, wabi ako pukan na nag
<laughs> Ganda na ng bahay ah.
Saganat. Napatawo lang ako sa adlaw lang pukan.
Saya na sila oh. Ganda na ng bahay daw.
Ay.
Sige, dito na lang siguro tayo.
Ne.
Ah, uh, kuya.
Kanya.
Ha?
Kala niya ano daw nang nayang ano ho? Bilbil. Ay na, na nanabdos ta imaw.
Ala.
Ay ninong kamo karon tanan. Hambagon mo si Sir Archie ah.
Naku po. <laughs> Ala.
Hambagon mo si Sir Archie.
Nagmasakit abi ako, nag-atake ako sa hapo, tapos naging pundo ko abi ang pil sa raya tangani.
Oo po.
<laughs> Ulihit ulihit ana ko sayran nga dali ang manug-unga gutang.
Ha, nagulat <laughs> rin kami. Nung last time na pumunta kami dito, hindi mo alam.
Dapat ah, pat ang kasayod. Kung wa pa ta na ako naka pa-check up ito sa center. Wa wa ta ako sayre.
Oo, kailan ka nanganak?
Daywang Domingo pa lang.
Iyas bagay. Iyas bagay ron one five binayaran karon.
Oh. Kakagulat. <laughs> Nakakagulat po. <laughs> Dahil last time mga kapobs, last time na pumunta kami dito, or every time na <laughs> pumupunta kami dito kila Kuya Jackie Chan, sinasabihan ni Kapobs Archie na, tama na, uh, Kuya Jackie Chan ha, tama na ate. Pero, nagulat kami. <laughs> Nang lumabas si ate, meron ng baby. Yan, at least blessing po yan. Uh, Kuya Jackie Chan, blessing po yan ate.
Baye. <laughs> Mm.
Oo, babae na. Dalawa na yung babae nyo, anak.
Ninong mga kamutanan doon sayo nyo man doon kon.
Mm. Mm.
Sa December na mo bunyagan.
Oh.
Ninong.
Binyag niyan sa December. Tatawag lang kami sa inyo dyan pag naka-schedule na yung binyag.
Mm, mm, po.
Hindi pa mak hindi pa pwede mak ngayon.
Opo.
Gin ana gin ano ho, higpitan nila.
Ah, kuya.
Mm. Ano, excited na yung mga bata sa mga ano, sa pasalubong ni Ate Jean na Alejandro.
Oo.
<laughs> Oo, na- speechless ako ate, nagulat ako. <laughs> Akala ko, akala ko ibang ano, akala ko ibang tao yung lumabas <laughs> dahil hindi namin alam buntis pala at ah, pati rin kayo nagulat.
Mm.
Mm. Ano pangalan ng anak mo?
Sa Sarah Jane.
Si Sarah Jane.
Sarah Jane. Mm, mm. Yan, pang-anim na anak na ni Kuya.
Hmm.
Oo. Sige lang po, baka mainitan yung anak mo doon sa loob na lang, yung anak mo.
Na gakaugtas nga na ito sa sa suwod mainit.
Ah, gusto dito sa ano, mahangin.
Mm, hangin. Waa waa bukod.
Ah, oo, sige. So ayan mga kapobs, dito tayo sa bahay nila Kuya Jackie Chan dito sa Navitas, Malinao. Binisita natin sila at nakakagulat.
Hindi, hindi, hindi.
Ah, nakakagulat po dahil meron na silang baby girl. Ayan, meron silang bagong panganak pala sa ate. Ah, baby girl. Ayan. So, Kuya Jackie Chan, kamusta na kayo ngayon?
Buti naman po.
Mm. At ah, meron na naman na ano, <laughs> dagdag sa pamilya.
Hmm. <laughs>
Opo. Mm.
Di bale,
Oo.
Abo ta ngani nga buwong ako nakaragay inino may wa ta sayre abi mad man man mat ngani wa mat nagka-diferensya makon.
papalakihin lang. Ay, ano ma kung doon blessing na ron ay.
Mm, mm po.
Ay nagka-maintenance sabi ako hay.
Oo, blessing po.
Kung patyon mo ron ay, baho nga saga nimo.
Mm, mm po. Opo. Malaking kasalanan 'yan pag ano, ah, tanggapin natin.
Hmm, malaking kasalanan yan. Mas mabuti pa, ano na lang, papalabasin mo na lang siya.
Mm. Mm, dahil blessing 'yan.
Oo.
Oo. Ah, kas nakakagulat lang dahil ah, kahit ikaw ate hindi mo alam.
Oo.
Mm. Opo. Yan, magiging ninong.
Malaking kasalanan mo dyan sa ano, sa Lord.
<laughs> Magiging ninong na naman <laughs> tayo.
O, ninong lang kayo.
Sabi ni <laughs> Opo. Ah, Kuya Jackie Chan ate, dito kami dahil ah, ah, gusto namin kayong kamustahin dahil ngayon napakahirap talaga yung sitwasyon natin.
Oo.
Mm, dito sa probinsya ng Aklan.
Hindi basta-bastang lumabas.
Mm. Ano na yung pinagkakabalahan mo, kuya? Anong pinagkakabalahan mo ngayon?
Trabaho.
Mm.
Dito lang sa ano. Kahapon nagakot ako ng tabla ni Uncle Tiwo, ni Auntie Del, eh, magpapagawa siya ng bahay.
Mm.
Yun lang. At saka yung ka, yung kahoy na yun na inay na tira dyan, hakutin ko pa taas.
Hmm. Ah, oo.
Gina ano, linis, lilinisan ko ng ano, ng ano, dahon.
Dahon.
Oo. Kamusta ngayon yung pagkain niyo sa araw-araw?
May, mayroon naman. Makakain naman kami sa isang araw tatlong beses.
Oo. Mas buti po.
Kahit pa kunti-kunti lang.
Hanap talaga ng paraan. Opo.
Oo, hanap lang ng paraan.
Para sa pamilya. Yan.
Sibak ako ng kahoy, minsan, bibinta ko.
Mm.
Mm, yan lang yung lan, yan lang muna yung pinagkikitaan ngayon ng ano.
Hmm. Maliit pa yung mga sisiw. Pag lumaki na yan, makapira na naman yan.
Opo, oo.
Bibinta naman natin at saka eh, pa ano.
Oo, mabilis ka magpadami ng manok.
Hmm.
Oo, ilan lang yung uh, nadala namin ditong manok?
Sampo.
Sampo. Tapos ngayon,
Dami na mga higit siguro seventy.
ah, may seventy.
seventy piraso.
Yan, opo. Mm, mabuti yan para makatulong sa inyo yan, uh, sa mga anak mo.
Oh.
Yan. Lalo-lalo na ngayon, meron kayong bagong baby. Yan, opo. Yan ito, Kuya Jackie Chan, meron ditong ano, uh, bigas para sa inyo ha. Mm, at ayan, uh, ito na nabuksan na <laughs> ng mga bata. Excited na sila. Ayan, Ate Jean, uh, Ate Jean Alejandro from London. Uh, dahil meron siyang ano, uh, package, uh, merong para sa inyo talaga, uh, Kuya Jackie Chan. Ito po, yan, buksan natin. Yan, buksan na natin. Excited na yung mga bata. Yan, yan sa'yo. Yan sa'yo. Ah, yan sa'yo. Sasakyan. Ah. Mm-mm. Buksan mo, kuya. Buksan natin dahil excited na yung mga bata.
Imo helicopter.
Yan, na ano na po yan. Ah, bago dalhin natin dito, na disinfect naman.
Hmm.
Yan, salamat. Pasalamatan niyo po si ano, si Ate Jean.
Ma, ano ano may gaano ko?
Mm-mm.
Oh.
Salamatan niyo po si Ate Jean ng ano, ah, London.
Ah, maraming maraming kay Ate Jen sa London na binigay niya sa mga anak ko.
Mm-mm, po.
Laking tulong.
Oo, tapos uh, meron kaming dalang bigas.
Ay, si sir, po po sa
Galing po sa aming team yung twenty-five kilos na bigas. Yan po. Yan, ito para sa ano, para sa babae.
Oh.
Yan, ito sa'yo.
Oh.
Dali. <laughs> Yan.
Tag-ana nga una tangan man to sa
Mm-mm.
Mm.
babaw wa
Tapos meron po dyan na ano, uh, chocolate, dilata, may pasta po. Ayan. Pangpalaman po sa tinapay.
Spaghetti.
Yan, merong ano yan, yung iba po. Meron dyan ha, kuya.
Oh, sige po.
Mm-mm.
Sige, sir.
Pasalamatan niyo po si ano, si Ate Jean ng uh, London.
Ah, maraming maraming salamat po kay Ate Jean ng London.
Mm-mm.
Malaking tulong binigay niya sa amin.
Mm-mm.
Kapa, sana ipakala, ipaano ka pa na ni Lord.
Opo. Mm-mm. Opo. Tsaka po ito po yung ano, uh, twenty-five kilos na bigas. Yan, ano natin. Grabe. <laughs> Saya-saya ng mga bata. Ito po, galing po sa aming team yung twenty-five kilos na bigas.
Salamat sa, sa kapobre, kapobreng vlogger, kay Kapobreng Archie, kay Kapobreng Nel, kay Kapobreng Renz, kay Kapobreng Presi, at saka kay Kapobreng Arnel.
Yan.
Maraming maraming salamat sa Pobreng Vlogger team.
Mm-mm, opo. Ayan, yan ang mga bata, oh. <laughs> Bilis mag ano, ah. Uh, excited. Excited sa mga ano. Yung ganda, maganda.
Oo.
Ha?
Ah.
Awat ba ba?
<laughs> Nagagawa, no? <laughs>
Oh, imo to ni oh.
Ayan.
Imo ate.
Para imot aho.
Ay kuya, ron niya ron niya para sa buhay
Hmm, doon.
<laughs> Saya-saya nila.
doon sa buhay. Ito pa imo ato nga daywa man niya to.
Mm. Sige po, kuya, ate ha.
Sige po.
Mm.
Oo, hindi na kami magtagal kay ah, tanghali.
Daan lang kayo. Oo.
<laughs> Tanghaling tapat talaga kami nag ah, nakaabot dito.
Punta. Oo.
Kasi medyo malayo yung ano, ah, lugar nyo.
Sige po, sir.
Sige po.
Oo, sige po, salamat.
So yan mga kapobs, ah, maraming salamat. Ah, yan, ah, Ate Jean Alejandro ng London, napakasaya ng mga bata at ah, yung pamilya ni ah, Kuya Jackie Chan sa mga pasalubong mo para sa kanila.
Oh.
At ah, maraming salamat mga kapobs sa inyong palaging pagtutok sa aming mga video sa aming channel at ah, sa lahat po ng ating mga supporters sa Pobreng Vlogger Team. Yan po mga kapobs, sa ngalan ng buong team ng Pobreng Vlogger, kay Kapobreng Archie Hilario, Kapobreng Neil Villanueva, Kapobreng Presi at Arnel de la Cruz, ang ating video editor, Kapobreng Pitch Ledesma. Ako po si Kapobreng Renz Navida, magandang araw po. Uh, di po namin kami lang dito ni Kapobs Neil ngayon dahil meron pong malungkot na balita dahil yung tatay ni Kapobs Archie uh, sumakabilang buhay po nung isang gabi.
Oo. Hmm.
Mm, po. Kaya kami lang po dito ngayon. Mm. Yan, di, di namin siya kasama ngayon dito. Oo, sige po ah.
Oh, sige po. Si
Oo, sige ate.
Oo, sige sir, salamat.
Oo, sige, sige.
Sabihin mo lang kay, kay Sir Archie, salamat ah.
Oo, opo, opo.
Abong salamat yun.
Makakarating po.
Oo.
Oo, sige po.
<laughs>